Hi. Hi, good morning, mga friends. Pupunta tayo sa labas. Titingnan natin yung ano, tagas ng tubig. Ano yan sa Maynilad Water. Water, Maynilad. Ano siya, hindi pa naayos. Kailangan anuhan natin, videohan para i-repair ng ano, taga Maynilad. Oh, punta tayo doon. Good morning, mga friends. Yan. Basta bibili tayo ng gatas at saka bigas. Kasi nakalimutan ko kagabi bumili ng bigas. La, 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 la. La, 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 la. La, la, la. Tulog pa yung alaga ko eh. La, la, la.
Lakas.
Oh, lakas. Tulog pa yung alaga ko.
Ayaw ko, baby, baby.
Oo. Bagong gising ang bata. Bagong gising ang alaga kong bata. Bagong gising. Baby, baby. Na magusto daw niya manood ng ano, bibi, bibi sa cellphone. Sabi ng bibi, sabi ni Dayday, sabi ni Dayday, sabi ni Dayday, Day, manood daw siya ng bibi. Sabi ni Dayday, Dayday. Ha? Sabi ni Dayday, Day, Day, Day. Dalin, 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 dalin. Ang galing, ang galing niyang gumiling. Ang galing niyang gumiling, ang galing niyang gumiling. Dalin, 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 dalin. Ang galing niyang gumiling. <laughs> Dalin, dalin. Tayo ka, day. Da, kay ano, sasayawan natin yung ano. Sasayawan natin. Dalin, dali. Dalin, dalin. Dalin, dalin. Dalin, dalin. Ang galing niyang gumiling, ang galing niyang gumiling. Dalin, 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 dalin. Ikaw ang gusto ko. Dalin, dalin, ikaw ang gusto ko. Igiling mo, igiling mo, igiling, giling mo.
Dalin, dalin. Ah, manood ka ng baby? Oo, tayo na. Kaya, oh, tingnan mo yung buhok mo, no? Oh, tingnan mo yung buhok mo. Sira na. Ginupit ni Kuya ang ano mo. Oh. Ah, dalin, dalin. Dalin, dalin. Anong magagawa mo? Anong magagawa mo? Anong magagawa mo? La la la. Si Dayday. Day, day, day. Malaki na si Dayday. Malapit na siya mag 3 years old si Dayday. Next year, 3 years old na si Dayday. Birthday, birthday na ni Dayday. Birthday na ni Dayday. <laughs> Sa October, birthday ni Dayday. Wala tayong magagawa, mahal mo na siya. Mahal mo na siya. Wala tayong magagawa, mahal mo na siya. Wala tayong magagawa, mahal mo na siya. Ibat Adan, Ibat Adan, Ibat Adan. Wala tayong magagawa, mahal mo na siya. Mahal mo na siya. Wala tayong magagawa. Wala tayong magagawa. Mahal mo na siya. Ibat Adan, Ibat Adan, Ibat Adan. Mahal mo na siya. Wala na tayong magagawa. Wala na tayong magagawa. Mahal mo na siya. <laughs> Bye-bye.